Kumusta mga ka-employee? Minsan ba nautusan na kayo ng boss nyo na magpa-encash ng pera sa bangko? Minsan ba binigyan kayo ng cheque na nakapangalan sa inyo, pero hindi niyo naman alam kung paano papalitan sa bangko? So yan ang pag-uusapan natin mga ka-employee, kaya huwag na natin patagalin pa. Ano nga bang ibig sabihin ng encashment? Ibig sabihin nun mga ka-employee, yung cheque ay ipapalit nyo into cash. So saan ba natin maririnig pag sinasabing mga encashment? Di ba minsan pag tayo ay merong loan sa, bawo sa S S S, sa Pag-ibig, ibinibigay sa atin yung voucher at saka yung cheque. Na yung cheque na yon ay ipapa-encash natin sa any bank na ibigay nila.
At syempre, yung ating last sahod once na tayo ay nag-resign sa kumpanya. And for this topic, ang pinili kong bank ay si B D O. Sample lang natin to mga ka-employee. As you can see, makita nyo dyan yung mga detalye, no? Pangalan nyo, yung amount na inyong wi-withdrawin, at kung saan ng bangko nyo ito i-withdraw. So sa likod ng cheque ay ito po yung makikita nyo. So, matik po na pifill upan nyo po yung sa likod niyan. Ilalagay nyo po dyan yung inyong, ah, pangalan. Kahit na hindi siya doon mismo sa guhit. Kasi hindi naman siya magkakasya pag sa guhit nyo lang ilalagay. So, ilalagay nyo yung inyong pangalan. Ba, Juan de la Cruz, na hindi natin masyadong kilala to, no? Juan de la Cruz. Tapos, ah, yung inyong address. Sa B D O, ang madalas nilalagay kasi ay pangalan, address, cell number, at saka pipirma nyo ng dalawang beses. Pipirma nyo dito sa may taas at saka doon sa may bandang baba. Some other bank na na-experience ko ay ano lang ang nilalagay nila, pangalan, cell number, tapos yung dalawang pirma. Yan, katulad niyan, ganyan.
Make sure lang na walang mali doon sa inyong pag-fill up, paglalagay ng inyong pangalan, dahil kapag meron, kailangan nyong pirmahan yon kung saan kayo nagkamali. After nyan, pwede na kayong pumunta doon sa teller. Dalhin nyo lamang yung inyong I D para ma-verify din na kayong mismo magkapa-encash ng cheque.
Basta any valid I D na pwede nyong ipakita. Halimbawa, itong akin ay driver license, pwede rin passport, voter's I D, o di kaya UMID I D, mga government I D. At bago ko nga pala makalimutan mga ka-employee, ang cheque nga pala ay meron lamang six months validity. So ibig sabihin, within six months, ma-, maipagpapalit nyo pa yung cheque. Pero kapag ka lumampas na ng six months, i-refuse na to ng bangko. Hindi na to tatanggapin. So, ayan lamang po. Ako po si Neil, ang inyong ka-employee. Don't forget to like and subscribe. Maraming salamat!